Hi guys, thank you. Na-appreciate ko lahat ng comments nyo. May mga suggestions pa nga kayo. Pumasok ka sa bahay ni ganito. Ayaw. May mga ano sa banyo, tapos maghihiwalay kami ni Miso, magkasama kami. Tapos gagawa sila ng ano, utus-utusan kami, tapos pag-aaway-awayin, papalabasin ka. Either mabait o masama, depende kung trip ka nila, wag na lang. Tapos pwede ka ako kontrabida sa ganitong show. Kontrabida na naman, tapos maniniwala kayo masama akong tao. Paulit-ulit na lang. Pwede ba yung iba naman, yung challenging, di ba? Pwede ba yung parang bida, pero nagagalit, kontrabida parang gray, or yung mga ganang character roles, yung parang baliw, parang Joker, parang Batman. Para naman makita nyo yung acting ko at maalala nyo ano ba talagang acting. Kasi iba na yung acting ngayon eh. Ngayon puro maarte na, hindi na uma-acting. Kumbaga, maarte sila, hindi na totoong, kumbaga hindi talaga totoo yung acting. Ina-acting, ang pangit. Anyways, alam niyo ng mga artista tsaka ng mga batang eighties at nineties. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. God bless you all, guys. Thank you.